Ako si Jasper, 32 taong gulang. Bata pa lang ako, kilala na akong chick boy. Sanay ako sa mga fling, hookups, at relasyong walang label. Para sa akin, mas madaling iwasan ang commitment kaysa masaktan. Pero hindi ko akalaing darating ang araw na ang larong iyon ay magiging kapalit ng katahimikan ng buhay ko. Sa lahat ng babae na dumaan sa buhay ko, si Lara lang ang nagpatino sa akin. Siya ang babaeng pinakasalan ko. Ang babaeng akala ko'y sapat na para iwan ko ang lahat ng tukso. Pero ang totoo, kahit na anong pilit kong magbago, may bahagi ng pagkatao ko na hindi mapakali. Nang inanyayahan akong dumalo sa class reunion sa Quezon City, hindi ko inaasahan na iyon ang magbabalik sa dati kong pagkatao. Doon ko muling nakita si Clarice. Noon pa man, may kakaiba na akong nararamdaman sa kanya. Pero hindi kami naging malapit. Ngayon, sa reunion na iyon, para bang bumalik ang lahat. Siya ang unang lumapit, dala ang matamis na ngiti na mahirap tanggihan. Nagtawanan kami, nagkamustahan, at unti-unti akong nakalimot na may asawang naghihintay sa bahay. Sa gabing iyon, nagsimula ang lahat ng muling tukso. Pagkatapos ng reunion, nagsimula ang chat. Sa una, simpleng kumustahan. Pero sa bawat araw, mas nagiging malalim. Hanggang sa dumating ang isang gabing hindi na namin napigilan. Nagkita kami sa isang hotel sa Pasay. Hindi ko makalimutan ang unang gabing iyon. Sa halip na konsensya, ang naramdaman ko ay excitement. Para bang bumalik ako sa dating Jasper na walang pakialam sa mundo. Pero kinabukasan, habang nakahiga ako sa tabi ni Lara, binalot ako ng guilt. Hindi lang isang beses. Naging sunod-sunod ang pagkikita namin ni Clarice. May mga oras na gagawa ako ng dahilan kay Lara. Overtime, meeting, traffic. Pero ang totoo, nasa piling ako ng ibang babae. Doon ko naramdaman ang dalawang mundo ko. Ang mundo ng isang responsableng asawa at ang mundo ng isang taksil na hindi matakasan ng tukso. Bawat yakap ni Lara parang tanong, "Bakit ka nandito kung hindi naman ako ang iniisip mo?" Dumating ang pagkakataon na kailangan kong mag-abroad para sa trabaho. Akala ko, iyon na ang magiging paraan para matapos ang lahat. Sa unang mga buwan, totoo, naging busy ako at unti-unting lumayo kay Clarice. Pero hindi ganun kadali. Sa bawat tahimik na gabi sa abroad, naaalala ko siya. Minsan, nagmemensahe siya, nagbibiro, nagtatanong kung kamusta ako. At kahit pinipilit kong huwag sagutin, sa bandang huli bumabalik din ako. Habang abala ako sa ibang bansa, napansin kong nag-iba si Lara. Sa mga tawag namin, minsan hindi siya makatingin, minsan malamig ang tono. Sinubukan kong ipagwalang bahala, iniisip na baka pagod lang siya sa trabaho. Pero nang umuwi ako para sa bakasyon, doon ko nadama ang bigat. Tahimik siya, parang may tinatago. Hanggang sa isang gabi, bumigay siya at umamin. "Jasper," mahina niyang sabi, "may kailangan kang malaman."
Nanginginig ang boses niya at doon niya ikinumpisal. Hindi siya naging tapat sa akin. Nagsimula raw sa simpleng chat sa office mate. Isang gabi, nag-inuman sila. Hindi siya agad umuwi. At doon nangyari ang hindi dapat mangyari. Ang mas masakit, hindi lang iyon isang beses. Paulit-ulit. Jasper, hindi lang siya. May iba pa, dagdag niya. Parang binagsakan ako ng mundo. Ang babaeng akala ko'y perpekto. Ang babaeng akala ko'y biktima lang ng pagkukulang ko. Siya mismo, paulit-ulit ding lumihis. Ikinwento niya ang lahat. Ang mga gabing nagsisinungaling siya na may overtime. Ang mga umagang umuuwi siya galing sa piling ng ibang lalaki. Ang mga yakap na hindi nabuo dahil dala pa niya ang kasalanan. Habang sinasalaysay niya ang bawat detalye, para bang dinudurog ang puso ko. Pero higit sa lahat, may parte ng pagkatao ko na nakakaintindi. Dahil ako man, hindi rin naging tapat. Magkaharap kami ni Lara, parehong umiiyak. Ako, dahil sa sakit at pagkadismaya. Siya, dahil sa guilt at panghihinayang. Bakit, Lara? Iyon lang ang nasabi ko. Dahil hindi ko na maramdaman na buo pa tayo, Jasper. Sagot niya. May hinahanap ako na wala sa'yo. At doon ko nahanap kahit mali, kahit saglit lang. Doon ko napagtanto. Hindi siya lang ang nagkasala. Ako rin. Pareho kaming may lihim, pareho kaming nagpatalo sa tukso. Ang tanong, may saysay pa ba ang relasyon kung parehong basag ang tiwala? Bawat gabi pagkatapos ng pag-amin, walang tigil ang katahimikan sa pagitan namin. Kahit magkasama sa iisang bubong, para kaming dalawang estranghero. Habang nilulunok ko ang sakit mula kay Lara, bigla ring bumalik sa eksena si Clarice. Nagparamdam siya, nagtatanong kung kailan ako babalik. Sa totoo lang, sa mga panahong iyon, pakiramdam ko'y siya lang ang nakakaintindi sa akin. Pero alam kong mali. Alam kong dagdag kasalanan na naman yon. At sa pagkakataong ito, kailangan kong mamili. Tatakbo ba ako muli sa tukso? O haharapin ko ang sugat na iniwan ni Lara?